Oh, magandang gabi po.
Hello.
Ay, kilala niyo po ba to? Ayan, ayan. Ayan, ano ay, yun, yun.
Hindi tayo na.
Ayan, si, ayan, si Boss Bato po, driver po ng Ambo yan. At baka sa mga, ayan, bago si Sir. Ayan. Si Kuya Bong. Nauuhaw. Ayan. O, balik uli natin sa kumakain. Ayan.
Hi vlog, welcome to my guys.
Mga, mga, oo nga, ano. May high blood ka ba?
Yeah. Hi vlogs, welcome to my guys.
Ah, kala ko eh. <laughs> Kala ko high blood eh. Ay, nako.
Tumatagal mo ganyan.
Kaya minsan nakakaanong magano, no. Kala ko nandun kayo, kala ano.
May posting kami.
Oh.
Posting.
Eh, sino naman ang pumunta doon kanina doon sa...
Ito sila happy ah.
Yan nga talaga ang ano. Ang kinaano ko doon, pag titing, titingnan ko na may oras, na ano, nadali na rin ako ng ano eh.
Ah, sisilaw.
Ng, hindi, nadali na rin ako ng pagtitingin sa cellphone, nasira rin ako.
Hmm. Mga kamata.
Medyo katatapos lang po ng ronda nila at saka ano, uh, posting.
Posting.
Ah, uh, wala man lang rin po kasi akong maibigay na ano sa kanila eh. Kaya bawi na lang po sila sa akin talaga susunod.
Babae.
Oh, at nako. Kaya medyo ano po. Gandang gabi po sa inyo. Lagi po nakaantabay itong mga katanuran po natin. Ayan. So, upo-upo lang po ngayon. At ito, ngayon pa lang po kumakain.
Ay, magutom.
Ayan, lagi pong ano yan. Kung gusto nyo po silang makilala, punta lang po kayo ng barangay. Kaya po. Ay. Magandang magandang gabi po. Maraming salamat po sa panonood. Thank you.